At ito na nga ang last day ng aming probisyon. At nang dahil sa sama ng panahon ay hindi kami natuloy kahapon. Kaya ito, napilitan kaming mamakyaw ng sarili naming bangka. Ito nga mga idol, at mapipilitan kaming lumabas ngayon para hindi magutom ang mga mongoloid naming mga kasama. Iyan nga po pala ang aming barko mga idol, si Johanna fifteen, na may kaunting pintura at maraming kalawang. Woy, pastilan ayo, ituyok ang kamera, panuhak ning gwapo, ginako. Wow, barko, wow, wow, wow. Saba diha balik nagtagalog ba? Kahapon nga mga idol ay may masamang panahon kaya ang mga gwapo hindi natuloy. May low pressure daw kaya nagdadalawang isip ang aming isang utak na may lamang tai. At kung nakasubaybay kayo sa aking mga videos idol, ay ito na nga ang sinasabi ko sa inyong napakahirap ang transportasyon papuntang Homonhon Island at papuntang Guiuan, Eastern Samar. Gwapuha ginako eh. <laughs> Actually nga mga idol ay may passenger boat talaga na bumabiyahe papuntang Guiuan at pabalik dito sa Homonhon Island na may pamasahe na two hundred per head. At ang biyahe ng mga malalaking bangka na yun mga idol ay umaabot ng dalawang oras. At mas safe yun mga idol kasi hindi ka mababasa at maraming mga life jacket na nakabitin. Ito at malapit-lapit na kami mga idol at binabagalan na ni Kuya ang aming takbo kasi maraming bahura or mababaw na part. Ang biyahe namin ay umabot ng dalawang oras din. Medyo mabilis itong bangkang ito idol kasi nasa likod pa kami at malayo-layo ang pinanggalingan namin. Nandito kami ngayon sa kabilang pantalan kasi doon sa kabilang pantalan ay ang fishport na daungan naman ng passenger boat na galing sa Homonhon Island. Iyang mga dala-dala naming mga ice box ay ang mga lagayan ng aming mga pinamalengke, mga karni, mga isda at kung ano-ano pa. Itong lugar na ito mga idol ay ang pinakasentro or uh, ano ba, city na kaya ito? Hindi ako sure, parang municipality. At lahat ng taga-isla, lalong-lalo na sa Homonhon Island ay dito pumupunta. Ito na at pababa na ang mga gwapo. Gwapong taro, lami ilambos. Iyang dalawang kasama ko nga pala mga idol ay ang aking dalawang opisyal na isa yung pinakabata si Master Mariner, yung nasa unahan, yung may sombrero. Iyang inaalalayan ni Kuya. Minor de edad pa lang yan mga idol. Kaya kung gusto mo ng sugar papa, just contact me. Bitaw ay binuang ragod. Pero kung imong tinod on P M sent. At ito nga ang itsura ng kanilang palengke dito sa Eastern Samar Idol. Hanggang dito na lang muna tayo mga idol at maraming salamat sa inyong suporta. At please, please, please follow for more.